Tila maagang pamasko ang natanggap ng dalawang libo limang raang mga residente ng Urdaneta City, Pangasinan noong Sabado ikadalawamput lima ng Nobyembre. Ito'y matapos na makatanggap sila ng dalawang libong piso sa ilalim ng Assistance in Crisis Situation Program ng D S W D at sa pakikipagtulungan ng opisina ni Vice President Sara Duterte. Isa sa mga benepisyaryo dito ay si Junela.
Gift giving po.
Maganda po kahit dahil at least po advance Christmas gift na rin po at naalala kami ni Vice President.
Maliban sa tulong na pera, nakatanggap din ang mga benepisyaryo ng food pack. Ang mga ito, personal na inabot ng Vice Presidente sa mga benepisyaryo. Naging mainit naman ang pagtanggap ng mga residente at mga opisyal ng Urdaneta sa Vice Presidente.
Ay ang aking Christmas message uh, sa inyong lahat. Sana ay ngayong Pasko, kasama ninyo ang inyong mga mahal sa buhay at kasama ninyo ang inyong mga pamilya. Ang Pasko po ay panahon ng pagpapatawad. Sana ay mapatawad na ninyo.
Ibinahagi din ng Vice Presidente ang iba't ibang programa nito gaya ng maigting na kampanya kontra kriminalidad, terorismo at insurhensya. Maliban sa Urdaneta, namahagi rin ng A I C S at Food Pack ang Vice Presidente sa isang libo limang raan na benepisyaryo sa bayan ng Binalonan. Jose Robert Inventor para sa Luzon Headlines.